Magandang buhay mga kao. Ito po yung epekto ng El NINO dito sa amin sa lalawigan ng Oriental Mindoro. Yan o. Yan po ay nasilab. Sabi nung iba ay intentionally may naglalagay ng sigarilyo. Ganun pa man, hindi yan lilingas kung hindi dahil sa tindi ng init. Ayun o, nausok pa hanggang ngayon o. Doon. Yan dati yung mga tambuan. Sadyang ganun, pag may nagpapastol at napahagis ng upos ng sigarilyo. Ano, sa tindi ng init, nag-aapoy-apoy oh. Ang ito dati puno ng tubig yan. Pero dahil nga tag init, <sighs> El NINO, ayan oh. Oh, tapos yung ilog, mapunta tayo sa ilog. Yung tinatawid ko dati bilang P D O, punta sa mga mangyan ay yung mga video nyo nakita sa akin dati before noon. Uh, tawid ng bahayan oh. Kita nyo, walang il walang ilog. Iga. Puro bato. Sabi ng matatanda, hindi daw yan nangyayari noon, noong panahon nila. Ngayon na lang mga twentieth century dahil nga sa pagbabago ng panahon at pagkasira ng kabundukan. Ayan o, ang Halcon. Ganda ng view dito sa amin. Ayan o, mag-enjoy kayo sa view. Yan po ang Mount Halcon. Nandito po ako sa Barangay Malvar, Naujan. Ayan. Pakita ko sa inyo yung ilog bago ako umuwi. Pauwi na po ako eh. Yan, nakita niyo mga ko, oh. Ang lalim niyan dahil kinalkal na nga. Dahil gagawan to ng tulay ng lokal na pamahalaan ng Naujan, oh. Pero ngayon ay iga. Yan oh. Ang ganda ng programa dito, gagawan to ng tulay. So dekada ng problema ngayon ay nasolusyonan. Sosolusyonan na. Dito tatayo yung tulay. Dito kami nagbabangka pagka nabaha. Kaunting ulan lang, baha. Yun yung problema ng El NINO, La Nina, magkakambal yan. Sa inyong lugar po, ano po ang epekto ng El NINO? Yan po yung purpose ko, kaya in-upload ko ito. Dito sa amin sa Mindoro yan. Halos lahat ng ilog ay ganyan na. May mga tira pa namang pasyalan. Yung mga hindi pa masyadong ano, denuded yung forest, ano, hindi pa masyadong nasa laula, ika nga. May tira pang mga punong malalaki. Ang puno talaga ang buhay. Magtanim tayo ng puno at nang may pag-asa masusunod na salinlahi. Yan lang po ang aking nais dito. Dito ay paalala, warning sa lahat, babala.
Ito ang kasasapitin pa ng mga susunod sa salinlahi kung hindi tayo kikilos. Plant a tree at tayo ay makakasalba ng buhay ng marami. Balang araw makikita natin ang epekto. Hindi man natin maibalik sa dati, at least mabawasan natin ang epekto ng pabago-bagong panahon tulad nitong El NINO phenomenon. Maraming salamat. Bye-bye and God bless. Huwag niyo pong kalimutan i-comment ang sitwasyon ng El NINO sa inyong lugar, kung anong gaano kalala ang epekto ng mapakinabangan ng ating mga kababayang naghahanap ng update. Bye-bye and God bless. Please support all Filipino vloggers. Ipakita natin sa mundo na nagkakaisang lahing Pilipino. Bye-bye po muna. Hanggang sa muli.